Ayan guys, mayroon tayong check dito na Whirlpool, no, na automatic washing machine. So ito guys, ang problema niya ay gearbox, no. Tumatagas na yung gearbox guys, no. So indication guys na nasisira na yung gearbox natin kapag nagbabasa na yung ilalim ng washing machine natin, no. Kapag binuksan natin, mapapansin nyo guys, puro putik na yung nandito sa ilalim. So ibig sabihin guys, kapag may napansin na kayong putik dito sa ilalim, nagpuputik na siya, ayan, no? Ibig sabihin guys, may problema na yung pinaka gearbox niya, tumatagas na. So tulad nito guys, ito sobrang lakas na guys ng tagas nito, no? So kapag ganito guys, maaaring maapektuhan yung drain motor at saka yung pinaka motor ng washing machine, no? Kaya indication guys na sira na yung gearbox nyo, nagkakaroon na ng putik dito sa ilalim. Yan, tulad nito, mga putik na siya. Ibig sabihin, every time na nagwawash ito, tumutulo na yung tubig, no? Kaya nagpuputik na dito sa ilalim, no? So yun po ang indication guys na sira na yung gearbox, no? So applicable ito sa lahat ng brand ng washing machine, no? Para ma-check nyo, pag binuksan nyo yung likod guys, kapag nagpuputik na yan, ibig sabihin guys, sira na ang kanyang gearbox, no? So ito po ay Whirlpool, no? Sakit talaga ito guys ng ganitong model. Okay, bye guys, thank you, bye-bye.